Modernization program ng jeep.
Hmm.
Ang consolidated rate daw po eh nasa 85% na consolidation.
Hmm. <laughs>
Ang modernization po ay kailangan magbago yung transportation.
System, the system itself.
Ngayon, kung ang basihan nyo ay yung consolidation rate, wala po mangyayari sa atin.
Ay yung consolidation. Hmm.
So successful yung modernization plan dahil 85% na ang consolidation.
Ang nag-modernize.
Pumunta kayo sa mga kalye,
Oo, antindi ng ano, antindi ng linya.
puro mga lumang jeep pa rin yan, nagta-traffic-traffic, mausok, unsafe ang mga pasahero, hindi po roadworthy. Yan mga...
Unsafe. Ah, nagta-traffic lahat, etc.
Oh.
Ang ano nga eh, nagagaan ba, gumagaan ba ang takbo ng ating sistema sa trapiko? Yung mga kababayan ba natin eh hindi yan naghihirap sa init at saka sa ulan na nakapila dyan sa ano, yung ba yan?
Sabi po ng kagalang-galang LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III, mahigit sa 160,000 jeepneys po ang covered ng PUP. At 85% na raw po niyan, eh nag-consolidate na. So, tapos na yung program?
Hindi. <laughs> Eh yung
Eh wala po nangyayari dyan sa modernization na yan eh.
nasa serbisyuhan ba ninyo yung inyong mga ruta? Naayos ba ninyo yung ruta? Pangalawa, yung bang
Yan daw po kanilang success. Ang tawag niya dito, success na.
wow.
<clears throat> Ibig sabihin po ng modernization, kailangan magbago yang ating means of public transport.
Transport. Hmm.
Hindi po ibig sabihin nun, magpaparehistro sila sa inyo.
Hindi, wala yun.
Hindi pa success yun. Okay? Kasi daw, sa galing nila, itong success na to, ha? Gumawa silang outreach initiatives. Ayan. With the relaxed policies and collaborative efforts. Anong kaya ibig sabihin nitong si Guadiz nito? Ano niya kaya ibig sabihin niya sa mga?
Hindi.
Ang bamantayan po dyan, ang nakikita lang namin ng publiko, eh nagbago ba yung mga sasakyan? Hindi po. So paano mo sabihin success yun?
More than that nga, nagbago ba yung mga sasakyan? Naayos ba ninyo yung mga ruta? Kasi,
Hey! Isa pa yan. <laughs>
number one yun eh. Ang ibig sabihin nun ng public transport ay na yung sistema natin ay maayon dun sa pangangailangan ng ating mga kababayan para sa connectivity.
Doon po ba sa mga rutang walang masakyan, eh nadagdagan nyo na ba?
Yan. Nagdagdag ba kayo? Inayos ba ninyo yung ruta na yun?
Ay, ang statistics po, hindi success yan.
Hmm.
Okay?
Eh, alalahanin nyo, 7 taon na yung programa na yan. 7 taon na, wala naman tayong pakinabang, kundi statistics.
Oo, wala.
Ang hirap po sakyan ng statistics, by the way. Ah. Ikaw ba nakasakay ka na sa statistics?
Ay, mahirap yun. Mahirap.
<laughs> Mas mabuti pa yung kabayo <laughs> sakyan o bisikleta kaysa yung statistics. Hindi tayo.
Ang ano ko na lang nga, pareng Conrad, hindi ba? Sinabi natin, yung bang Morong to Quiapo, via Antipolo, eh, naayos na ba ni <laughs> ruta na yun?
So milestone daw po yan para kay Ginoong Guadiz. Yang umabot sa 85%. Boss, sobrang pambobola na yan. <laughs>
Yung pag-ayos nyo na lang.
Sobrang pambobola na yan. Paano naging milestone yan?
Okay, oh. Yun lang pag-aayos sana ng ruta, baka maayos, makita natin. Ito na yung mga bagong ruta na paglalagyan ng mga ganito at ito na yung mga modern jeeps na pupunta dyan.
Tsaka yung mga, ano ba tawag dyan, TNVs ba?
Oo, yan.
Kaya ba't hindi pa naayos yan?
Matagal-tagal na rin yan. Halos 7 years.
Ang dami po nagrereklamo dyan, naaapi mga driver.
TNVS.
Sobrang singil sa surge.
Oo, batas ang dahil na aksidente.
Ayaw aprubahan yung mga nag-a-apply na iba. Oo. Parang naging success yan. Yeah. Ngayon, pampalubag loob, libre na daw po, walang pamasahe ngayon sa LRT 3 and LRT 2. Yan po yung operated by the government. Yung LRT 1, eh, privatized na po yan. Yeah. Ibig sabihin, eh, iba na kumikita dyan. MVP Group na, tsaka Ayala. At Macquarie na kumikita dyan. Pero itong MRT 3 at tsaka yung LRT2, government pa yan, libre daw po ngayon today.
MRT.
Ganyang klase mga pampalubag loob ang ibinibigay sa commuting public.
Oo.
Yung tunay na dapat mangyari, yung reform, modernization ng ating transport. Huling-huli na tayo, pare. Kulelat na kulelat tayo dyan.
Compared with our other ASEAN neighbors.
Ang kailangan po natin gawin eh, nothing short of yung mga tumatalon, leap.
<laughs>
Para po makahabol tayo eh sa transportation. Punta ka sa Vietnam, pare. Ang gulo pa rin. O tingin mo magkakaroon ng progress doon? O maaari ngayon.
Oh, yeah.
Maaari ngayon, meron silang progress. Pero hanggat hindi po tayo sumusunod, hindi natin tahakin yung modernization na yon.
Wala. Tatalunin na tayo.
Siyempre, ang Vietnam ngayon, maganda ang kanilang economy dahil nagsisimula pa lang.
Pero pag hindi rin sila na-modernize, they will fall into the same trap. Ganyan din ang Pilipinas.
Pero sa kanila, progressive yung kanilang transformation.
Ang maganda lang sa Vietnam, yung agriculture.
Saka nakaayos sila, naka-workout.
Yung agriculture.
Malapit sa transportation natin, baka malapit-lapit na tayo sa ano, yung bottom ng ASEAN.
Bangladesh.
ASEAN, ang ASEAN. Kasi yung mga bottom na ASEAN, lima yan eh.
<laughs>
ASEAN Plus ha. Ano yan, Myanmar, Laos, yan. Baka talunin na nga tayo ng Cambodia eh.
At hindi lang ang land transport.
Hindi lang, hindi lang.
Matindi pa rin yung pangangailangan natin sa lalo na yan, sea.
Sea, rail, sea, air, siyempre.
Sea.
Yung mga ganyan.
Yung sea pare, kaya ang mahal ng pagkain dito sa atin, isa sa mga dahilan yan, yung logistics.
Sa barko.
Ngayon, modernization ba ng sasakyan? Eh, yung mass transit lang ba ang ating paraan? Kasi yung sinasabi nila, walang mangyayari hanggat hindi tayo nakakatayo ng mga mass transit. In the meantime, na hindi tayo nakakatayo, ano po ang gagawin natin?
Tayo, anong gagawin natin?
Hindi pwedeng statistics na 85% eh, nagparehistro na.
Yun na lang ano sabi natin, at least in Metro Manila, yung gamit ng Pasig River.
Isa yan.
Sana.
Isa yan.
As a means of transport. Eh yan ba'y na ma-maximize natin? Yun ang pinag-uusapan din na isa eh.
Okay. Okay.
Kasi sayang din yan. Sayang yan. Connectivity yan eh. Magmula sa pinakadulo, malapit-lapit na sa Laguna, hanggang dito sa pinaka, ano, dito sa bunganga ng Manila Bay. Oh, ang daming pwedeng gawin dyan.
Kung merong modernization ng jeepney, kailangan po magkaroon din ng modernization ng mga truck.
Yan, another issue.
Ano ba? Ang babagal.
Nakaka-aksidente nga.
Nakakamatay, pare.
Oh, ang laki niyan.
Ngayon, ang sinasabi nila, kawawa naman yung mga truckers, mawawala ng hanap buhay.
Safety.
Aba, hindi po kailangan maghanap buhay sila at the expense of the public.
Hindi.
Hindi po kaya pwede yan.
Oh, hindi.
Ito daw ang LTO, pare. Ha?
Meron silang statement din.
Suspended 90... Statement din.
Statement din, oo.
Oo, 90-day preventive suspension. Doon po sa truck na nakamatay dyan sa Katipunan Avenue noong simula ng Disyembre, mga December 5. Diba yung truck, inararo yung mga sasakyan doon.
Dumosdos.
Apat ata namatay doon eh. Tapos mahigit 20 ang nasaktan, injured, na hospital po. Sabi ng kagalang-galang LTO chief,
Vigor.
Vigor Mendoza, II. Nag-imbestiga daw sila. At ang nakita nila, may problema sa roadworthiness yung truck.
Aha.
At yung registration discrepancy. Hindi registered?
Ibig sabihin ba?
Paano nakakabiyahe?
Oo, pinabayagan na nakabiyahe.
At dati na raw po may mga violations ng overload. Paano nakabiyahe pa yan?
Ano yan? Sino may-ari niyan? Fleet ba yan or what? Baka,
Hermano Oil Manufacturing and Sugar Corporation, dyan po sa Novaliches, ang may-ari.
eh, yung,
Pero ang pinipisil ngayon, ang nadidikdik, ay yung driver.
hindi, hindi. Tignan ninyo mismo yung Hermano, et cetera na yun.
May criminal liability na po yan, Mr.
Mm.
Mendoza.
Mm.
Yung kumpanya na yan, hindi lang suspension.
Oo.
Kasi kung nandaya sila sa registration, ay, tapos nakamatay ka.
Mm. Oo, eh, ang tindi ng kasalanan mo na dyan.
Ay, nako. Oh.
Yung buo, yung fleet mismo, ilan bang truck niya? Hindi lang iisa sigurado yan.
So, pinakaparusa niya, i-confiscate po yung plate. Eh, paano yung mga ibang truck?
Eh, daling kumuha ng... Oo, yung mismo dyan.
So, parurusahan nyo lang ito.
Yung isang truck.
<laughs> Isang truck. Eh, napakadaming truck dyan na rehistrado sa LTO na hindi nyo na maini-inspeksyon.
Mm.
Yung roadworthiness, eh, kitang-kita pa lang ocular.
Mm.
Sa mata lang, makikita na namin ng publiko, sa araw-araw ba naman na ginawa niyan Diyos na iniistorbo kami niyan, mausok at lahat.
Alam mo na. Pudpod ang goma. Yung mga ganon.
Eh, kitang-kita po namin yan, ba't hindi niyo rin atupagin yan? Okay, ayos yan. No, parusahan niyo itong nagkasala na to. Pero kailangan po campaign.
Mm.
That's what we're saying.
Total. Total campaign. Hindi lang dito yan, ha?
To the point na kailangan mag-modernize na rin yung mga yan.
Mm. Oo.
Malaki na po kinita niya mga yan eh.
Yung mismong truck na yan, baka 30 years old na yan eh. Di ang laki na ng kinita niyan. Hindi natin alam.
Bawid bunot na yan.
Oo. Bawing-bawi na yan.
Tapos ang parang may kasalanan dito, yung driver. Hindi ka marunong magmaneho eh. Parang ganun lumalabas, pare, hindi yung...
Oo. Human error. Parang human error palagi. Yan na ngayon eh. The go-to reason eh.
At ito, maiyahan tulad ko rin to sa mga press release statistics eh. Di ba?
Mm-hmm.
Ito, kamukha nitong pulis, pare. May statistics din sila. Ang crime rate daw po ay sa NCR. Bumaba. Downtrend in crimes. Okay. Okay. Pero Gaano kalaki yung downtrend?
Gano?
Eh, hindi naman sinabi.
Gano kalaki? Downtrend lang. Sinabi lang na downtrend.
O, downtrend. Ang matindi rito, pare, yung mga krimen na nangyayari. Eh, halimbawa, mas yung cybercrime.
Mas matindi yon.
Halimbawa, ang daming naluloko.
Mas matindi yon.
Oo. So, yung sa mata ng publiko, sasabihin mo, bumaba na crime rate. Eh, hindi eh. Kung ikaw biktima.
Ano nga, yung tungkol dun sa cybercrime, featured na nga tayo sa New York Times eh.
Paano mong Oo. Hindi ba?
Oh, pig butchering ang tawag nila.
Ano ibig sabihin nun?
Pig butchering, ibig sabihin yan, mang-i-scam ka, ang una muna, pinapagana mo yung gusto mo iskamin. Pinapapanalo mo, gumagana yung kanyang pera, meron siyang mga games.
Ayun.
Kung hindi games, yung investments, ayan mga ganun, investment scam, etc.
Aha, ayan.
Pagkatapos, saka mo siya hihilain, hindi ka na niya makikita. Oh, so pig butchering, parang inano mo yung baboy, <laughs> pinapalaki mo yung baboy bago mo tirahin.
Oo. Kasi daw po, unreliable yung data na ipinakikita ng mga ibang organisasyon tungkol sa crime rate. Yeah.
So, inaayos lang nila yung data.
Kasi daw number 2 ang Manila sa Global Crime Index. 65% next only to Damascus, Syria, with 69%.
Patay. Patay.
Pangalawa po tayo.
Wow.
Ang sinasabi ng pulis, hindi totoo yan.
Hindi totoo yan.
Manila, hindi totoo yan. Ang kanilang data raw po, eh tuloy-tuloy ang pagbagsak ng crime rate. Kasi effective daw ang kanilang proactive strategies.
Maaaring totoo naman yan kasi Damascus, kasalanan naman yung sasabihin na.
Pero pare, 65% ng pangalawa.
Tignan natin. Dapat din tignan din. Pero malakas pa rin, malaki. Malaki pa rin ang ating crime incidents. Malaki pa rin.
Kasi yung NCR dito kasi ang tinatamaan eh. Kasi yung statistics na yon, eh, Manila po ang pinopoint out yung crime.
Nagkagulo na nga dito sa NCR, di ba? Yung natanggal nga yung kaupo lang na NCR chief, si Ernia, General Ernia, pinalitan kaagad. Nung nagkaroon nga yung tungkol dun sa ano eh, yung ni-raid nila na naglakad sila ng 20 stories. Nagtanggal ng damit. <laughs> Nagpakita.
Eh, natural lamang daw po na mataas ang crime rate dito sa NCR. Eh, kasi daw po maraming tao.
Okay, totoo yun. Pero gusto po namin makita sana yung effort ng PNP to bring down the incidence of crime.
The
Hindi po pwedeng puro statistics eh. <laughs> Ang hirap nun eh. Ano yung paraan na yan? Di ba yung broken glass, broken windows theory, kailangan po visibility ng parak.
Broken windows. Oh, theory. Yan. Yan ang importante, yung visibility.
Ikaw ba? Ako sa araw-araw na ginawa ng Diyos, bumabiyahe, lumalabas, wala akong nakikitang pulis sa kalye.
Baka hindi
Mobile patrol o foot patrol, hindi po. Wala akong nakikita sa araw-araw na ginawa ng Diyos na lumalabas.
mo nakikita yung mga kanto-kanto.
Sa kanto-kanto, <laughs> sa kanto ka.
Doon nagtatago eh. Magkakasama sila ng mga enforcers, traffic enforcers.
Hindi ko, ibig mo sabihin, kulang na ng pulis? Kaya wala ka nang makikita nagpapa. Kasi nung bata ako, ang tatay ko pare pulis.
Oo. Foot patrol.
Oo, hanga-hanga ako dyan.
May batuta, may dating, na, may ano.
Oo, lakad na lakad dyan, doon sa Rizal Avenue. Yung downtown na sinasabi nun, yung Rizal Avenue. Lakad na lakad dyan. At sagot niya lahat, pati yung nagpa-park, pati yung traffic, pati yung mandurukot, ganun eh.
Oo. Oo. Hahabulin niya yan.
Pero ang visibility ng pulis, makikita mo lagi nandun.
Iba. Oo, iba, iba. Parang sa ano, parang sa ibang bayan, nakikita mo, naglalakad ka, mayroong ano, team eh. May team.
O, dalawa sila.
Dalawa sila.
Foot patrol.
Foot patrol.
Hindi ba pwede ibalik yun?
Meron. Pwede talaga. Pwede ibalik yun. As a matter of fact, ang pagkaintindi ko, dyan sa Manila, sina General Ibay, mayroon silang ganun. By sector. O ito magmula dito sa Rizal Avenue hanggang sa ganito, at ito yung ano mo, Guevara, etc.
Okay?
Diyan kayong lahat. Yan. O, 10 kayo. Ikutin na ninyo yan. At nakikita kung saan kayo.
NCRPO daw po remains steadfast in its mission to serve and protect the public.
Dapat lang.
Yeah, pero puro press release eh. Kailangan po makita yung katibayan that you are steadfast in your mission to protect, to serve and protect.
Sa streets. Streets. Iba yung visibility.
Asan yung katibayan nun?
Iba talaga yung visibility. Pag nakikita ng tao na umiikot.
Oo. Ba't hindi nangyayari yun? Kailangan po makita eh, para talagang bigyan kayo ng...
Oh.
Kasi kailangan din cooperation ng public. Hindi naman bababa yung crime na yan o masusugpo ang mga krimen kung hindi kasama ang publiko.
Kung hindi kasama ang publiko. Tama.
Ngayon, paano kayo susuporta ng publiko kung hindi naman nakikita yung effort?
Kung hindi kayo na... Ayun.
Yun.
Hindi pwede kayong ganun.
Oo.
Oo.